Gandang hayop sa umaga. Ito po ulit si Doc Bernie. Sana sa mabuti kayo. Pag-usapan natin ng ngayong umaga ay yung sakit ng kalabaw na anthrax. Okay? So, kilala naman ito, lalo sa aming mga vet, na ito ay nakakaapekto sa tao. Ano nga ba ang anthrax? Ano ba ang gagawin natin? At ano bang mga sintomas na mapapansin natin kapag ang alaga nating kalabaw ay may anthrax o kaya namatay dahil sa anthrax? Ng bakterya na maaring makaapekto sa lahat ng hayop, gayon din sa tao. So, ibig sabihin, zoonotic siya. Nakakaapekto rin siya sa tao, na itatransfer din siya sa tao itong bakterya na to. Ang dahilan nito ay yung bakteryang Bacillus anthracis. Okay? So, maaring maapektuhan ng sakit na ito ang tao sa pamamagitan ng pagkain ng karne mula sa hayop na may anthrax. So, yun, matatransfer nga siya. So, mag-ingat-ingat tayo, lalo sa mga mahilig, alam naman natin, ang Pilipino ay mahilig manghinayang, hinuhukay yung mga namamatay, mga kalabaw, mga kambing. At karaniwan kasi ginagawa nilang pulutan. Ayan. So, mas maganda kung hindi natin alam yung sanhi nung namatay nating alaga, eh, hayaan na natin silang mabulok at posible pa tayong magkasakit. Okay? So, nalilipat tong bakterya na to sa paglanghap nung kalabaw natin dun sa spore na para bang halimbawa yung kagaya nito, halimbawa may namatay na kalabaw na positive sa anthrax, nagre-release ng spore yung bacteria. Pag nalanghap yun ng ibang kalabaw, eh sila'y maapektuhan o sila rin ay magkakasakit. Okay, so ano bang sintomas ng anthrax? Siyempre, number one, pananamlay, general naman yan. Then, mataas ang lagnat. Siyempre, may infection. Then, hirap siyang huminga. At hirap din siyang maglakad at pasuray-suray yung lakad niya. Then, nanghihina siya. Then, biglang mamamatay ito, yung sinatawag namin mga vet na sudden death. Tsaka, yung karne niya ay matigas. Ay, pag namatay yung hayop, yung karne niya ay matigas. Then, yung pinaka-distinct na mapapansin natin pagka namatay sa anthrax, lahat ng mga openings ay may dugo. Okay, so hindi nagka-clot yung dugo pagka tinama ng anthrax. Ibig sabihin, sa opening sa mata, sa tenga, sa ilong, sa bunganga. So pagka halimbawa yung kalabaw nyo ay namatay at nakita nyo may umaagos na dugo sa mga opening niya, eh best na Huwag na natin silang galawin. Magsuot tayo ng mga gloves, then ihukay natin sila ng tama. At least mga 2 metro yung lalim. Then sunugin natin yung, ay, ihukay natin ng 2 metro ang lalim, then lagyan natin ng apog, then tabunan natin. Then yung lugar kung saan namatay yung kalabaw ay sunugin din natin. Tsaka yung gumawa nun, yung mga tao na naghukay at naglagay ng kalabaw doon, yung damit nila ay pakuluan ng 20 minutos. At syempre maligo silang maigi at magsabon ng antibacterial. Ayan, para yung spore ay wala. Then ayun nga, posible nga ito ay nakakaapekto sa tao. Then maiwasan natin yung transfer ng anthrax mula sa kalabaw saka sa tao. Ayan. So mag-ingat-ingat tayo kapag ka namatay ang ating alagang kalabaw at napansin natin na may dugo sa mga butas ng ilong, tenga, ayan, sa bunganga, sa mata. So best na magtanong tayo ng magtawag tayo ng veterinaryo o sinong extension kaya municipal agricultural officer. So ayan, yan po ang anthrax. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig. Ito po si Doc Bernie. Kung nagustuhan niyo yung video, pasuyo na lang like. At maraming salamat sa inyong suporta. Hanggang sa susunod po. Magandang hayop sa umaga.